Dala lang ang atupagin at nang makabili sa sa ano doon.
Mm.
Oo nga.
Kasi kahapon di naman na kayo pwede makaano kasi daming binili.
Kayo hindi na kayo nag-ikot-ikot kanina.
Hindi, nabili lang ako ng ano.
Medyo nag-ikot din kasi maaga kami eight thirty.
Tapos, kakaselfie ko, muntik akong naano sa <laughs> escalator.
Tapos muntik na yung dapa.
Madam, kala ko malayo pa, yun na pala yung dulo.
Tapos iniwan pa ang cellphone.
Iniwan pa niya yung cellphone niya. O, ayan.
Dire-diretso rin. Kaso hindi pa rin dumating. Mariano Jose. Wala na yung...
Dumating na sa'yo.
Wala pa rin. Sa gabi pa daw nakadala ka.
Dumating na sa'yo, te.
Nagpa-Gcash kami.
Sabi ko doon, lalaki pa naman dinala ko. Then nakita ko, ito pinadala kagabi pero until now, wala pa rin.
Padukot ko ate nga wala. Kasi naka,
Oh yes, yes, I know, I know. Evening, four hundred na po inshallah, dumating daw.
Ako na. Sino kasi nga emergency di anak ko basta di nga bumulda kanya nga agurigod di anak ko.
Pati ba ito, ito? Pati ba itong itong papadala ko?
Mm-mm.
Anya madukot da.
Sabi niya, yes.
Ninibot da mo ko minsan.
Ah, okay. Akala ko bukas pa.
Hindi, ngayon daw sabi.
Anya lang ginatang da di anak ko.
Kasi kalangitan pagkuan, ang Gcash kalangitan na bukas dyan.
Mm-mm.
Nakamibaw itamin na.
May sa tumingko lang te kay pang ikaw amin.
Balak ko pa naman sana be kung ano yung ano, yung pera, no?
Hindi ginatang da lang gatas kun diaper lang di anak ko.
Balak ko pa naman sana utangin. Ganun pala.
So nga tatake. Nabrigat agbirok napada napadasak namin doatan di Lebanon ken di Kuwait ako kahit agimo anak na imo amo data. Amin nga sweldo mapan kanyada. Tatak taman aramidin da kanya akon hano da anak ko. Kaya ganun na lang gawin ko. Kaya nga yun ate, di ba nakahiram-hiram ako sa'yo ng ano? Kasi yung pinadala ko, minsanan nilang ginasto. Kaya nga nakahiram-hiram ako sa'yo, di ba?
Mahirap yung ganun. Dapat ano eh, yung...
Kaya nga yung GCash na lang para pag may kailangan sila, ganun na.
Mm-mm.
Hindi yung, o tinong nagkalagnat yung anak ko, saan sila kukuha ng pambili ng gamot? Wala, kasi inubos nila lahat.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Binili lang nila, diaper gatas, o.
Tapos wala na yung ano. No.
Wala na yung pinadala ko.
May mama ka pa ba?
Mm-mm. Bata pa sila, te. May lending yung mama ko.
Tomato ka. How many?
Ah, may lending.
Mm-mm.
So, nagpapautang siya.
Ayoko naman sumbatan yung mama ko kasi siya yung nag-aalaga ng mga anak ko. Pero may sahod sila.
Hmm, di ba? Kasi mami ko ako lalaki.
Yung, yung hipag ko, pag yun yung nag-alaga, may sahod.
Hindi naman sa mga lalaki.
This month, yung hipag ko ang ano, sasahod. Ako naman yung nagpaano sa kanya. Ako naman yung nagsabi nung bago ako mag-apply. Siyempre, mari- mahirap din mag, ano, alaga ng bata.
Baka nga mamayang gabi na dyan ang inyong load. Ay, yung load, inyong
Oo nga, na-trend, ay, na-trending, na-pending na yung pupo ko. Ay, Diyos ko. Bumalik na naman ako sa mababa.
trending na.
Ginastusan mo para tumaas, bumalik ka naman sa mababa. Piste talaga yawa.
Mm.
Ang hirap naman ng gano'n. Ay, pag busy ka, wala na.
Mm.
Bale, marami ka naman ano.
Wala nga. Na, na,
Marami ka nang nai-withdraw.
kahit na, alam mo saan gina-withdraw yun, galing yun sa savings ko. Ay, nabuang ka ba? Nakapag-withdraw man ako galing sa savings yun.
Oo. Ay, kahit.
Bawas nga, be. Bawas. Pero okay lang. Nandyan na yun eh. Hindi na buo yung pera.
Iprito ko na lang yung ano, mga tinapay mamaya.
Wala eh. Ganun talaga ang buhay. Tapos na eh. Pag makita pa niya. Ano,
O ate, tapos na yung ano.
pag makita pa niya ako nito, tapos.
Ang dahil
Ulit-ulit. Tapon mo na dali.
Hindi siya tayo nagwawalis dun sa labas. May isang ah, ah, doon, oh, siguro.
Sa labas, yung sa ano.
Sa labas, yung sa may...
Oo, nag-atid ako nag-ano ko. Kala ko ito.
Hindi.
Okay na itong kusbara.
Yes, better.
Ay, meron pa pala isa. Ano yung to? Pati isa?
Tama?
Ah.
Sige lang, teka lang. Ay,
Kusbara.